Mga kapitbahay, meron tayong 10 tips para makatipid kayo sa mga gastos nyo. Okay? Number 1, dapat pipili kayo ng magaling na family doctor. Yung doktor na mag-aalaga ng buong kalusugan po ninyo. Pangalawa, dapat itatanong nyo sa doktor nyo anong mga gamot ang kailangan, anong gamot ang supplement lang. Kunwari, binigyan kayo ng 10 tableta, so itatanong nyo ano dito ang importante para yun lang ang una nyong bibilhin.
Pangatlo, itanong ninyo sa doktor ninyo kung may mas murang brand dun sa nireseta niya. At syempre, sa pagpapalaboratorio naman, magtanong din ng mas mura at mahusay.
Number 5, yung mga record po ninyo, mga x-ray, ECG, dapat po naka-folder ito at naka-file. Kasi ito po, this is good for 1 to 2 years. Pag tinapon nyo ang resulta nyo, tinapon nyo na rin ang pera nyo. Number 6, kung meron kayong health card, maganda po to at gamitin natin to.
Number 7, mga senior citizen, gamitin ninyo yung 20% discount ninyo sa pagbili ng gamot at sa mga laboratories. Mag-enroll din kayo sa PhilHealth. Malaki ang matitipid ninyo.
Ito naman, Liza, magandang tip. Pag nasa hospital sila, huwag kayo pumili ng suite room or malaking room. Lalaki rin ang gastos nyo. Piliin nyo yung pinakamaliit na kwarto. Kung kaya nyo sa ward, mas maganda to. Kasi po, bababa ang gastos nyo sa hospital at ang bayad din sa doktor, bababa din. At number 10, itigil lahat ng mga bisyo.